Maymay Entrata, rumampa bilang modelo sa Paris Fashion Week. Nagpakita ng both soft at sharp looks ang kapamilya artist na si Maymay Entrata habang rumarampa para sa mga designer na sina Leo Almodal at Phan Huy sa Paris, France. Kamakailan, gumawa ng ingay si Maymay sa kanyang pagdedebut sa Paris Fashion Week, isang exciting na milestone sa kanyang karera. Sa isang panayam, ibinahagi niya ang halo-halong emosyon na naramdaman niya, na puno ng excitement at kaba. “Ako po ay sobrang excited sa Paris Fashion Week dahil first time ko pong pumunta doon. First time ko pong inimbitahan,” pahayag ni Maymay na ipinapakita kung gaano kahalaga ang event na ito para sa kanya. Paano kaya maapektuhan ng karanasang ito ang karera ni Maymay sa fashion at entertainment? Ginawang mas espesyal ni Maymay ang kanyang hash Paris Fashion Week debut sa pamamagitan ng pagpe-perform ng kanyang kantang Amakabogera sa isa sa mga palabas. Binigyang diin niya rin ang effort na inilaan niya sa paghahanda para sa event na ito. “Pinaghandaan ko po talaga itong Paris project kasi first time ko pong inimbitahan sa Paris Fashion Week, at syempre magpe-perform din po doon,” dagdag pa ni Maymay. Ipinapakita ng kanyang dedikasyon kung gaano kahalaga ang sandaling ito para sa kanya. Paano ipinapakita ng kanyang paghahanda at performance ang kanyang passion sa kanyang craft? Ang paglahok ni Maymay sa Paris Fashion Week ay isang patunay ng lumalawak na impluwensya niya sa industriya ng entertainment. Habang patuloy niyang pinalawak ang kanyang karera, ang kanyang paglalakbay mula sa isang simpleng probinsyana patungo sa isang global fashion model ay tunay na inspirasyon. Sabik ang mga tagahanga na malaman kung paano huhubugin ng karanasang ito ang kanyang mga susunod na proyekto. Anong mga oportunidad kaya ang maaaring magbukas para kay Maymay sa parehong larangan ng modeling at musika? Ang pagrampa para sa mga kilalang designer tulad nina Leo Almodal at Phan Huy ay hindi biro, at hinarap ito ni Maymay ng may grace at confidence. Hindi lang niya ipinakita ang kanyang talento sa pagmomodelo, kundi pati na rin ang kanyang kakayahan sa pagkanta, na nagpadagdag ng kahalagahan sa kanyang debut. Anong mga hamon kaya ang maaaring kaharapin niya sa pagbalance ng kanyang karera sa musika at modeling? Ang runway debut at performance ni Maymay Entrata sa Paris Fashion Week ay nagpapatibay ng kanyang lugar sa mundo ng entertainment at fashion. Ang karanasang ito ay maaaring magbukas pa ng mas maraming oportunidad na magbibigay daan upang lalo pa siyang mag-evolve bilang isang artist. Sabik na ang mga tagahanga na malaman kung ano pa ang mga bagong proyektong gagawin niya matapos ang kahanga-hangang milestone na ito. Paano kaya ma-inspire ng journey ni Maymay ang iba na ipagpatuloy ang kanilang mga pangarap?